Ikaw! Sino ang sundo mo? Sino ba yun? Eh, paano na? Nagre-record ako eh. Wah, well, sino ba yung multong yun? Sundo ko raw, gago. Pakinggan yun. Papakilala ko muna ang sarili ko. Ako si Ryanjo Joseph Guevara na magbibigay sa inyo ng tips. Actually, hindi yung tips. Mga banat ng mga action movies. Madalas natin nakikita, madalas natin naririnig. Una sa lahat, yung mga lagi nag-aaway sila. Kung ba, yung bang may love life siya, di ba? Tapos nun, papatayin yun. Papatayin yung magulang. Tapos maghihiganti yun, syempre. Tapos alam nyo ba kung anong banat lagi? Watch. Walang iya ka, Pablo! Pinatay mo ang mga magulang ko! Mahayop ka pa sa sahol! Andres! Kulang ka pa. <laughs> Sa tingin mo, matatalo mo ko. Mag-isa ka lang. Hindi! Kaya kitang talunin! Matatalo kita! Teach. Lagi yun yung mga banat sa mga action movies, di ba? Sabi ko nga kanina, ang isa pang mga banat ay yung bang laging namamatay yung mga ano niya, siblings. Yung pamilya laging mamamatayan. Tapos na maghiganti siya. At pag nakapaghiganti siya, makaka-move on siya. At pag naka-move on siya, mamamatay siya. Watch. Alice! Sinong gumawa sa inyo nito? Si Ramon. Si Ramon! Ah! Kaya sa ending, mamamatay din siya. Or mabubuhay siya, kaya lang papatayin siya. Or bitin, kasi hindi mo makikita na kung paano siya mamamatay, di ba? Next naman ay lagi yung mga ano, sasabihin na natin yung mga, sasabihin na true story. Aba, napakatapang ng mga taong to, dre. Kasi lagi nang sinasabi, true story daw ito, di ba? Lagi silang nasa headline, lagi silang sa ng gera, kumbaga pag may gera, sila lagi yung commander, di ba? Parang hindi yata kapani-paniwala sa akin yun, di. Sabihin na natin, true story yun, pero parang hindi yata yung kapani-paniwala, di ba? Kunyari yung mga pulis, di ba? Sa tingin mo ba merong pulis na gagawa ng mag-teach?
Teach. Meron man kaya lang, meron pa kaya talaga, ano? Sa tingin nyo ba may maniniwala doon na meron talagang ganon? Come on! Next naman ay yung mga, sabihin na natin yung mga ano eh, mga kontrabida ay laging inutil. Yon. Ang mga kontrabida lagi, lagi ang mga inutil dyan eh. At alam ba kung ano lagi sasabihin ng mastermind nila? Ganito, watch. Mga inutil! Iisang tao lang, hindi nyo pa matalo-talo! Mga inutil talaga kayo! Inutil, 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 inutil! Sige na, sila na inutil. Ikaw na, ikaw na the best ka. Diba? Ang next naman na mga banat, mga lagi natin nakikita sa mga action films ay yung mga barel ng mga ano, ng mga kontrabida. Siyempre, ang gamit nila, sniper yan. Pero pag yan binaril sa ano, sa mga nila, sa mga bida. Wow! Hindi natansya. Parang hindi tumama. Kung tumama man, sa paa, sa kamay. Di ba? O kung kuya, daplis lang, o kaya nadadodge, di ba? Parang hindi kasi kapanipaniwala eh. Next naman ay yung mga ano, kung masarap lang sa pagiging, ano, sa pagiging action films, lagi na lang. Pagpapatayin ka na ng kontrabida, syempre gaganto ka. Ah, masakit! Tapos nun, biglang may mambabato ng baril. Makikita mo yun. Ha! Tapos nun, tatalunan mo yun. Pagkatalon mo, saka mo na yun, ikakasa mo na yung baril dun sa ano. At pag kinasa mo na, pwede ka pang sumayaw. Oh, hindi pa ba, meron ka ng ano eh, ang tagal-tagal mo na nga sa ere, hindi ka pa rin binaril ng kontrabida. Oh, di ba? Ang tangi. Pagkatapos ng pagkabagsak mong ganun, bang! Oh, naunahan tuloy ng kontrabida. Wow. Grabe talaga. Next naman ay yung mga, sabihin na natin yung iba eh, sinasabi na pagkatapos ng film, sabihin nila, ganito, watch. Ito ang pinakamahirap na pelikulang ginawa ko. Hindi na akong mamatay dito. Hindi kasi ako gumamit ng double eh. Sa tingin mo totoo yun? Ulul! Ang totoo man yun, siguro gumanong ka lang. Oh. Brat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 . Heh!
Ew. Meron naman yung iba, yung mga baril ng mga kontrabida. Ay, hindi. Yung mga bida pala. Mga baril ng mga bida. Wow! Yung mga gamit lang nila, mga ano, umaabot lang sa 10 feet yung long. Pero pag binabaril nila yun, umaabot ng 50 feet yan. Yeah! Brrrr! At syempre, mamamatay yung mga goons. Maiinis yung mastermind. Wow! What a common! Diba? Ang lagi mo yung makikita eh. Yung isa naman, eh, ang pansin mo ang mga kotse ng mga kontrabida. Ang yayaman nila doon. Siyempre, mayayaman sila. Pero makikita mo yung mga kotse nila, kupe-kupe. Kaya, in-interview natin sila. Isang kontrabida ang in-interview natin noon. Sir, bakit po ba laging kupe-kupe ang mga kotse ng mga kontrabida? Ayaw namin bumili ng bagong kotse dahil masayang lang eh, lagi sumasabog ang kotse namin, mga kontrabida eh. Kasi, special yung gamit ng baril na ginagamit ng bida. Bukod sa hindi nagre-reload, eh sumasabog pa ang bala. Wow. Wow. Wow ah. Eh, ito naman, yung bang mga bida ay laging sinasapak yan eh. Oh. Sinasapak yan ng mga macho, yung bang kahit na yung pinakamacho ng tao sa buong mundo, gagayon, kabam! Pero sasabihin na ng bida, ah! Sinuntok mo ako! Tapos, pag sumuntok yan, kahit na hindi tumitingin yan, kahit na nakaganyan, no, bang! Sigurado tulpit yun. Diba? Kahit na siguro yung si Manny Pacquiao, sinapak yung bida. Sabi niya, ah! Masakit! Pagkatapos, bang! Sa tingin niyo ba may maniniwala doon? Wow. Pero, sa tunay na buhay, malay mo, iyakin pala yung mga kontrabida ngayon, di ba? Yung bang kayang-kaya mo silang, ano, sapak-sapakin? Oh. Tapos nun, yung isa pang mga ano dyan, sabihin natin yung atmosphere. Yan. Yung bida, laging may hirap yan eh. Pero tignan mo naman yung mga bala, mga baril nila. Grabe yung mga baril nila eh. Ang lalaki. Yung bang sobrang mahal ng mga baril nila, yung hindi kaya ma-afford ng mga mahihirap. Pero yung mga baril nila, sobrang ano eh. Diba? Oh.
Sabi ko nga kanina, yung mga ano yan, maghihiganti at maghihiganti yan. Siyempre, gantong, ano yun, maiinis yan. Ah! Ah! Bubuga pa nga yun ng apoy. Eh, sobrang, oh, boo. Tapos yung, ang pinakamaano pa niyan, yung magpapatay na nga lang sila, mag-uusap pa sila. 'Di ba? Ano mo to, watch. Tapos na ang pinaka-pogi, ang papapogi mo, Valderrama. Kumuha ka na ng salbabida dahil lulutang ka sa sarili mong dugo. Sintek ka, Marasigan! Pati pamilya ko ay dinamay mo! Pati aso ko ay pinulutan mo! At inubos mo pa ang beer ko! Mahayop ka ba sa sahol? Yeah! Boom! Yeah! Nakakaumay yun. Diba? Teach! Fresh! Para bang pag pinapanood mo yun, hindi, halatang iniba lang ng direktor. Kunyari, original film talaga yun, totoo nangyari. Pero mismo yung taong yun, magugulat, hindi ko naman yun ginawa eh. Eh, wow, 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 wow. Well, ganyan talaga ang mga pelikulang Pinoy. Para ma-enjoy ang mga tao, gagawa yan ng fiction. Tanong pa lang, sino sundo mo? Utang na loob, sino ba yun? Tapos na nga yung video ko eh. Eh, bye-bye! Ah!